Hello guys!
Na, na sila?
We're back! I'm back, people. Welcome back to another vlog.
I, ilok.
I'm gonna lock the door. So, as you can see, andito si Ki- Al, si Ki Alas, si Kian sa likod. Say hi, Kian! <laughs> Bago na yung hairstyle niya, guys. Gusto niya talaga yung yung marumi tingnan. Yung malukot-lukot yung buhok. And I'm with Daddy.
Hmm.
We're on our way to the city kasi susunduin namin si susunduin namin si Yapap.
Mandaue City.
And we're gonna go hear mass together. Si Kuya, hindi siya sasama kasi natutulog. Si may pasok siya. Si Naninya and Alas andon kay Butchoy sa office ni Butchoy kasi work si Butchoy, guys, on a Sunday. Isang araw lang yung R D ng taong yon. Kawawa naman. And then, after naming sun- sunduin si Papay, uh, pupunta kami sa ka-office mate ko na house, si Poy. Hi, Poy! Kasi binigyan niya ako ng pasalubong from Manila, from Binondo. Bumili siya ng mga hopya, uh, mooncake, ano, ewan ko, ewan ko kung ano yung mga pinagbibili ng baklang yon.
Kuan man siguro sa Chinese. Kana, Luna, sa nang oh, sa Oktoberfest dito.
Ah, ewan ko. So anyway, dadaanan namin si Poy sa bahay niya or where he's staying.
Chinese.
And then afterwards, magsisimba kaming apat. Kami lang apat. Si Naninya doon kasi sa office eh. So, kami lang. Alright. So, ano bang ganap today? Today is a Sunday pala, guys. Uy, Sunday today. And I'm just wearing my, I'm just wearing this old dress from Gap. And the same bag pa rin. And then kahapon pala, guys, pumunta doon yung uh, sister ni Nang Lorna, yung dating helper namin, na kinuha niya yung mga ano namin, used clothings, may mga bags pa din ako binigay sa kanya doon para at least mapakinabangan niya. Kesa i-donate ko yan sa hindi ko kilala, at least kay Nang Bebe. So hi, shout out to you, Nang Bebe. I hope you like those clothings, your used pre-loved items. Kesa ibenta ko yon, guys. Ang dami pa dong mga magagandang damit. Nakakapagod kasi magbenta. Tapos pag ano pa ngayon, magla-live ka sa Facebook, Bina, ni, nire-report ka ni Facebook guys kasi parang bawal na yata magbenta online. Wala na ako masyadong nakikita nagbebenta online guys. Sa TikTok na lang, pero hindi na ako nagti-TikTok kasi nga parang nahack yata yung account ko, hindi ko na siya ma-access. Ma- nakikita ko pa rin siya. Pero yung profile ko guys, hindi ko na makita. So I think someone must have hacked it and, you know, must have done something bad dun sa ano ko. So hindi ko na nga siya ma-access. So hindi na ako nagti-TikTok. At least okay na rin yun yun. Now, hala, dalawa pala yung lipstick na nadala ko. Oh. Isang red at itong MAC. Hinihintay ko pa rin na makita ni Papa yung MAC na bigay sa akin ng mama niya na lipstick. Hindi niya makita. Na, na, na misplace daw niya. Hinahanap ko yung ano ko. Uh, ano ba yun? Lip and lip tint. Ah, hindi ko dala. Hindi ko siya dala, guys. So, hindi ko binasa yung hair ko pala. Kasi, uh, hindi daw yun healthy, guys. Yung everyday magsha-shampoo, everyday magko-conditioner. Kasi nakaka-ano daw, nakaka-brittle ng hair. So, every two days. So, two days kong hindi babasain. Pero of course, nag, ano ako, nag half bath. Pero hindi ko lang binabasa. Pati si Daddy, ganun din ang ginagawa niya. And it's really, ano guys, official na wala ko na talaga yung tripod ko. So, I will be going back to D I Y kasi may nakita ko maraming tripods doon and mura lang. Kasi itong car, car, ano bang tawag dito, Dad? Car mount na holder ng cellphone. one hundred plus lang to guys. So, I'm pretty sure may makikita pa akong mas maganda doon. Alright. So, dito pa kami sa may Dumlog. Palabas pa lang kami ng highway. Magpagasolina tadanda.
Ah.
Ah, so doon kami sa Petron kasi yung Petron mura lang yung gasoline nila, sixty-one. And legit talaga yung kanilang ano, tangke, ano, ang kanilang gasolina.
Hmm.
Unlike doon sa, meron kaming nakita doon sa May Pardo, mura nga siya, sixty lang, pero parang hindi naman umaakyat yung ano namin, yung, kasi tawagan na itong kwan, gasolinador,
Mm, gusto dun, um, gauge.
gauge. So parang hindi siya gumagalaw ba? Mas na, mas nakakatakot yun guys, no?
Tagal pa.
Kesa dito sa Petron, we all know that quality talaga yung Petron, Shell, gumagalaw kaagad yung gauge niya. If you know what I mean. So, yan lang muna guys, and I'll see you guys later.
Guys, papunta na kami kina Papay. Na-traffic kami talaga guys kasi sa highway kami dumaan. So, andyan na si Papay, nag-aabang na sa amin. Hello guard, open the gate. Inailang Nyemenso?
Pick up na naman minso.
We're here. Ay, nana sila Belen. Kakyot. Kakyot si ilang Belen ay. Okay. Uh, it's five fifteen.
Sakto na yan.
Sa ilang ah, simbahan na lang taon na.
Simbahan.
Ah, sige. Andiyan na si Papay, oh.
Abdi.
Hello. Tulog na lagi ning usa lagi.
Hi! Okay, kulatahon niya na dito. <laughs> Sila rarabang duha. Mabilin.
Nglakaw di ang kuan.
Oh, tuwas ninya ni apa sa ni Butchoy sa opisina. O niya, pagmata atong usa, delikado. So, simba muna kami guys. Mag-withdraw ka, Pai? We're back, guys. So, done na kami magsimba. And done na rin akong dumaan kay Poy. Nagkita lang kami doon sa ano, J J Marketplace. So, we decided to eat here in Oak Ridge, uh, Sunburst. Kasi may Sunburst sila dito. Kasi itong batang to, si Kiang Kiang, gutom na. Gutom na si Kiang Kiang. So, I'm with Papay, Daddy, and Kiang Kiang there. So, ayan. Ano sila diri pa kay open air. Bago to dito guys, sa Sunburst dito. Ang laki ng Sunburst, oh. Tignan mo. Ang laki. Ang laki ng Sunburst. Ang laki-laki ng glow. Ang puti-puti ko. Good luck naman sa mga ilaw dito guys. Eh. Waiting pa daw kami guys. Sanduo lang naman yung cook, ano namin dito, orderin. Sanduo. Ah, maupo daw muna kami. Waiting pala kami. Waiting pa taday? Kaupat. So, pang-apat kami. I'm with Papay. And Kiang Kiang. Daday.
Ay. So, sinundo namin si Popo, Poy kanina. A while ago lang, mga around ten minutes ago. Supposedly sa Jollibee sana kami kakain. Eh kaso, na bad trip si Daddy doon sa lugar kasi ma- maraming masyadong basa yung daan. So we decided dito na lang sa Oak Ridge kasi maganda din naman yung ambience.
You wanna try that?
Mm. Maganda rin ambience and we have not been here for quite some time now. The last time we were here, twenty twenty pa yata yon. E ano na ngayon, twenty twenty-three na. <laughs> O di ba ang tagal na?
Dili man ta katong nikaon kog daghan no.
Grabe, ha? Oh. Unsa to gikaon to katong birthday ni ate or birthday to ni kuya? Nangaon tag restaurant. Ala ba ka ato day?
Katong
Wala.
Diin ka ato?
katong nagkaon kog.
Birthday to ni Ninya?
Ken Ken.
Ah.
Mm. Di na ko siguro ko may mimosa.
Oh, ngano nga man ka adto day?
Trabaho man siguro ko, nakalimot ko.
Hmm, dugay na sa kay eh, mga three years ago.
Na ana, three years.
Oh, twenty twenty. So, ipang-apat kami guys na waiting. Kasi masarap din talaga yung Sunburst. And they have been in this industry for since nineteen seventies pa itong Sunburst Fried Chicken. Oh, nineteen seventy-one. Ah, so ka-year ko pala to. Ayan oh. nineteen, since nineteen seventy-one. Yan. So, ganyan katagal ang Sunburst Fried Chicken. When I was, the year that I was born. Oh, so fifty-two years na sila dito sa industry ng pagkain or restaurant. And yet, marami pa rin ang dumadayo sa kanila. Daghan gyapon mga diri guys because they have been an industry na. They have been an institution pala. Oh, ang Sunburst. And so far, daghan na tong mga uh, unsa kanitong sige tong Ayala day nga ka, manukan ra sad siya day.
Ayala?
Oh, kanay nigdag saka gani nimo. Sikat gito siya sa una nga manukan. Um, kaupo na kami guys. May table na kami. Picture tayo. Ay, eyeglass pala ako.
Evening, ma'am. Ikaw ka talaga ba na?
Yes. Pag-andam niya dag sauce ni mo na. Wait lang. No, tagaan ra kaniya. Gutom na gutom na si Kian, guys.
<coughs> Ako kasi kumain ako sa bahay. Ang dami kong kinain na nag naglungag ba mig saging, kardaba.
Mananakyo man ako ganahan sa Cordova.
Ah, kami lami kayo. Isuan na mong ginas kanang ginamos. Nag fried rice and then nag inon katong gahapon inununa niya longganisa. Pag naog ni Ken Ken siya ni hurot sa kuandad. Um, wa.
Wa siya tingog-tingog dito gyud.
Kain mo na, ah, hintay muna kami ng order. Diya lang muna ako gibutang guys kay wala koy wala koy tripod. Mupalit pa kog tripod. So nag-prepare na ko sa akong sauce. Pero dili biya ingani sa una. Murag usa tingan gato sauce ani nila pay.
Mo ni gani. Kani ay.
Dili mao.
Layan parents.
Dili lain gyud to sa una. Nga hang nadaan. Oh, Tabasco. Wala na ito. Ang mahal man gud Tabasco.
Tando abe. One, two.
Eh, Pasko na pay. Nya, mag, magsabot ita sa atong Pasko pay. Eto na guys. I, I only had solo kaming dalawa ni Papay. Solo. Ang mga boys ang dalawa. Dalawa sila. Kain tayo. <clears throat>
Thank you.
Kain tayo guys. Solo chicken lang sa amin ni Papay kasi ang laki. Hindi ako masyadong gutom kasi ang dami kong kinain sa bahay. Pwede ta mag, mag-additional rice yan kung gutom pa ka. Patadaag rice? We're done eating, guys. Sus, ang dami na talagang uban ko, guys. Oh. Busog na busog.
Nako.
Nabusog ka?
Ah.
Kaluya ko siya, guys.
Daghan na urot ako.
Hala guys, do, kadungog mo na dugdog, grabing dugdog. I think maabtan Miss Uwan ani guys. So I'll end my vlog for today. Konti lang tong clips ko guys kay wala na mi laing lakton. Ihatod na namo si Papay, then uli na mi sa balay. I'll see you guys again on my next vlog. Please like, please share.
Share. Hmm.
Sa pa, uy, unsa man ni akong sige magpangaot sa ulo.
Apuya guys.
Uy, sa gikuto ka?
Atong ko ko'y ligo.
<laughs> Mao na, pila na kakadlaw ay ligo.
Hmm.
Maligo ka karon ha.
Uga.
Please subscribe to my channel, guys. I'll see you guys again on my next vlog. Babush, everyone. Ingat kayo parati dahil ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Mm.